So habang hinihintay po natin yung mga pagbabago na mangyayari sa E A T this coming January one, ay i-report ko muna sa inyo itong mga pagbabago rin sa G M A. Okay? Uh, itong paparating na bagong taon. At uh, uh, sa totoo lang, nagtataka ako at hindi ko din maintindihan bakit umabot sa ganitong punto. Okay? So, i-explain ko sa inyo kung ano po yung nangyayari. Okay? Kasi parati akong binabash nung pong ilang mga uh, pro-tape at pro-G M A na pages kapag sinasabi ko na lumalakas yung T V five. Okay? Pag, uh, dahil sa A B S C B N partnership kila Coco at pagpasok nitong uh, T V J sa T V five ay Uh, na-energize yung buong stasyon at uh, talagang uh, solidify na yung kanyang pagiging number two sa G M A at uh, papalaki ng papalaki, lalo na this coming twenty twenty-four. Tinatawanan ako, sinasabi yan ako na ay, ang layo <laughs> ng T V five sa G M A. Diba? Parating ganun ang sinasabi sa akin. Kaya hindi ko maintindihan bakit ganito yung nangyari. Okay, starting January one, although I believe this is only temporary, ah, baka Uh, ilang linggo lang ito, isa, dalawa, dalawang linggo, um, tatanggalin na yung G M A Telebabad na branding at magiging G M A Prime. Okay? O, pero ang, ang pinakamalaking nagulat ako is aalisin nila yung pong teleserye pagkatapos ng Black Rider or iuusog. Iuusog po nila. Yung, uh, kasi yung Love, Love Before Sunrise, matatapos na bukas. Okay, ang bilis na tapos, di ba? Matatapos na bukas yung teleserye. Yung Lovers and Liars, na isa pang teleserye nila, ay iuusog to ten twenty p m. At ang ilalagay po sa time slot na eight fifty, uh, pagkatapos ng Black Rider, ay Kapuso Primetime Cinema. Okay? Uh, movies, iba't ibang movies gabi-gabi. Yung isa nga movie, si Bossing Vic pa yung nandun eh. <laughs> Nakita ko doon sa commercial nila. Uh, so, doon ako nagtataka. Ibig sabihin, ibig sabihin nito, Black Rider at Batang Quiapo, magtatapat pa rin. So, Batang Quiapo madalas na nanalo doon. Uh, pero yung uh, Senior High at yung uh, Can't Buy Me Love, walang katapat na teleserye. Ang kalaban po nila ay movie lamang coming from G M A. I am expecting na sisipa po yung ratings niyan. Kasi syempre, yung mga tao, mas gustong may sinusundan gabi-gabi. Teles- Kaya nga puro teleserye yan eh. Kaya nga yung hapon, puro drama, drama, rama sa hapon, puro serye din sa, sa hapon. Kasi gusto ng mga tao na may sinusundan araw-araw. Kaya definitely, pag inalisan mo ng katapat at kalaban yung pong mga teleserye na nandyan sa T V five, na Can't Buy Me Love at Senior High, sisipa po yung viewership niya. Yan na lang yung papanoorin ng tao kasi sinusundan nila yung storya. Hindi katulad nun sa movie na gabi-gabi iba-iba.
Um, sa, sa akin, eh, wala namang masama dito kung ito yung, ito yung choice ng G M A, pansamantala, 'di ba? At uh, uh, ito yung mas mura naman talaga, bumili na lang ng movie kaysa mag-produce ng teleserye na milyon-milyon ang gagastusin. O pero nagtataka ko, ba't kailangan iusog to ten twenty itong Lovers Liars na walang, 'di ba? Parang ang layo na, tulog na, patulog na yung mga, yung audience nila niya, patulog na. 'Di ba? Nagsisimula nang matulog kasi may pasok kinabukasan. Kaya nga eight o'clock, nine o'clock, yan yung prime eh. Yan yung prime na oras ng mga tao eh. 'Di ba? six thirty news, tapos teleserye na. So doon ako nagtataka at uh, bakit parang sumusuko ba o hindi ko maintindihan kung anong kung anong rationale din dito. At uh, alam nyo, uh, hindi ko to inaasahan coming from a station na kasing laki ng G M A. Kasi G M A yan eh. Naka-ready yan in advance. Kumbaga malayo ang preparasyon niya. Napakalaki ng budget niya. Hindi yan mauubusan ng, ng budget, ng artista, ng creatives. And marami din naman sila nagagawa ng mga magagandang mga shows. Diba? Pero yun nga eh, para umabot sa punto na wala kang itatapat sa Can't Buy Me Love, wala kang itatapat sa Senior High. Diba? Bakit umabot sa ganung punto? O, yung maaari nga bumubuelo lang yung pong G M A. At uh, kasi ang alam ko, ang paparating na mga show nila yung Sangre, 'di ba? So, yun eh kumbaga maraming mga fans ng Encantadia nung araw, yun. So, kumbaga ipagpapatuloy siguro yung storya at uh, mara- meron pa ano yung Love Die Repeat, parang ganoon. May isa pang show na gano'n. Hindi ko kabisado lahat ng mga shows nila, pero na, uh, nare-report naman, lumalabas naman yung mga ibang paparating na mga teleserye. So definitely, magkaka magka temporary lang itong setup na to. Yung Kapuso Primetime Cinema. Saglit lang yan, dan babalik yung mga dating mga teleserye. At uh, pero y- y- tingnan nyo, hindi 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 <laughs> makapagtapat ng maayos ikatapat ng mga teleserye ng T V five, di ba? In fairness, T V five lang yan. Pagdating sa mga signal, di ba? Walang walang binatbat sa signal ng G M A across the country. So, ayun eh, yun ang yun ang nahihirapan pa rin. <laughs> uh, ewan ko kung, nai, kung, kung titingnan mo, parang nahihirapan natapatan ito pong mga teleserye ng T V five, which is uh, good news for T V five kasi nga uh, they were they are increasing yung kanilang viewership. 'Di ba? Mas maraming mag-tune in pag walang katapat na teleserye yung mga yung mga programa nila, 'di ba? Mas malaki yung chance na sa kanila mag-tune in yung mga tao, yung mga nasa mga bahay-bahay nila. So, yun po ang kinakaharap po na sitwasyon ngayong uh, January one. So, nagtataka lang talaga ako. Hindi ko alam, baka meron akong hindi alam dito sa story na ito, baka merong dahilan. Pero, yun nga eh, G M A yan eh. Hindi dapat, hindi, kumbaga, dapat lahat. Siya yung hinahabol, hindi siya yung umiiwas sa laban. <laughs> 'Di ba? Prime time yan, alas nuwebe. O, Can't Buy Me Love, Senior High, ang lakas nung parehong show na yon. Wala kang itatapat. Pelikula itatapat mo. So, yun ang Doon ako nagtataka. And uh, it goes to show yung impact. Iba pa rin <laughs> talaga gumawa ng teleserye yung mga taga A B S C B N. Hindi ba, hindi ko naman kinukuha yung kredito na sasabihin ko T V five, ang galing gumawa ng show ng T V five. Hindi, mga taga A B S din yan, sila din naman yan. Di ba? Pero yun na nga, uh, ang good news dito ay lumalakas yung pong T V five at uh, this would lead to uh, uh, kumbaga mas malawak na reach, mas malawak na signal, mas maraming uh, papasok na advertisers, mas lalakas ang istasyon. O di mas maganda para po sa mga fans ng Dabarkads dahil dadami din ang show nila, dadami din yung reach nila. So maganda din po itong epekto ng ganito uh, sa paborito nating noontime show na Eat Bulaga sa T V five. So sa akin may, may kumbaga like I said nga, na-energize yung buong istasyon eh. Lumalakas yung buong istasyon at tingnan mo dito, tingnan, yan yung epekto, di ba? Yan yung mga epekto niyan na talagang nakikipaglaban, di ba? Malayo pa tayo, malayo pa kasi sa hapon dominated ng G M A. In fairness, yung attorney ano, ano tong Lilet Matias na to? Attorney at Law. Ang ganda ng concept in fairness sa nakaisip niyan sa G M A. Malakas yung kanilang hapon na uh, kinakawawa yung mga shows ng T V five na bago pa rin din naman. Kina, talagang ang layo ng agwat nung sa ratings. At uh, ganun din yung mga ibang shows din. Maski yung Wow Mali, nahihirapan din makipagsabayan doon sa show sa G M A. Talagang G M A is still the station to beat. Pero pagdating sa prime time na na gabi, na main na oras, prime time na oras, alas nuwebe, di ba? Ang laki ng advantage ngayon ng T V five. Yun lang yung aking basa dito. So, kailangan i-maximize ng T V five yung dalawang week na ito. Kung gaano ko tumagal yan, one week, two weeks na puro sine, di ba? To capitalize at makagrow ng audience habang walang katapat na teleserye yung kabila. So, yun lang yung masasabi ko dyan. So, tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parati, guys! Yan. See you tomorrow, mga Dabarkads.